Magandang araw sa lahat. Isang kwento na naman ang masasaksiyan natin at mapapakinggan sa araw na ito. Ang kwento ni MATIAS kung paano niya labanan ng mga aswang gamit ang kanyang latigo lamang. Relax mga kaibigan at narito na ang kwento ni MATIAS. Ako si MATIAS, Tubo Mindoro. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo nangyari kung saan kinalabang ko ang napakaraming aswang gamit ang aking latigo. Oo, latigo ito na nagmula pa sa aking lolo. Dahil sa amin noon, napabalita ang paparating ng maraming aswang para kainin ang mga tao. Siyempre, ang ilang sa mga kapitbahay namin ay sadyang nababahala, natatakot sa posibilidad na gawin ng mga aswang na to. Pero nung ipinamana sa akin ni Lolo ang latigo niya iya, aniya, nanggaling pa raw ito sa ibang bansa at sinasabi niya sa akin, isang hampas ko lang sa aswang ay siguradong mamamatay ito. Pero sinabi nga sa akin ni nanay na huwag basta-basta ako maniniwala sa latigong ito dahil ang lolo ko mismo ay napatay ng mga aswang. Pero matindi ang aking fighting spirit, lalo na sa aking pinaniniwalaan. Isang gabi nga, pumunta sa amin si Mang Roger at ibinalita ang napakasamang balita. MATIAS, dumating na ang mga aswang. Napakarami raw nila. Naggagala-gala na sila rito sa ibang bayan. Kaya kailangan nating mag-ingat. Totoo po ba yan, Mang Roger? Yan pong ginagawa ng mga lokal na pamahalaan. Kaya yon, naghahanda na sila sa posibilidad na paglusob ng mga aswang dito. Ikaw, MATIAS, nakahanda na ba ang latigo mo? Opo, Mang Roger. Wala pa sila. Nakahanda na ito. At handang-handa nang makipaglaban sa mga aswang na yan. O siya, aalis na ako at kailangan ko pang ibalita ito sa lahat ng mga kababayan natin dito para makapag-ingat.
Ang ginawa ko noon, pinatago ko si nanay at ang aking ibang mga kapatid. Sabi ko, wag na wag silang lalabas sa kwarto. Dito lang kayo, Nay. Tiyak na baka lumusob rito anytime ang mga aswang. Baka anong masamang mangyari sa atin o sa inyo. Kuya, ito na ang pinakuha mong latigo mula sa baul. Maraming salamat. Adan, ikaw na munang bahala rito. Nakapupunta, kuya. Kailangan ko pumunta kay Kapitan. Naghahanda sila doon at kailangan kong tumulong. Kung ano man ang mga kaluskos na marinig nyo, huwag na huwag niyong bubuksan ito. Sige, kuya. Umalis na ako noon, nagtungo ako sa barangay hall. Naghahanda roon ng mga barangay tanod at mga ilang opisyal ng barangay. Isa nga na nga roon, si Kapitan Rodriguez. O siya, ikaw pala. Matias, kamusta ba? Mukhang hawak-hawak mo na ang latigo mo. Naniniwala ka ba na mapapatay ang mga aswang dyan? Yes naman, Kapitan. Buo ang aking loob. May tiwala ako sa latigong ito na matatalo natin at masusugpo ang mga aswang na yan. Sana lang, Matias, hindi ka magaya sa lolo mo. Yung lolo mo na, naakala niya na ang latigo na yan ay makakapatay sa aswang. Yung kasi ang pinaniniwalaan ng ilang mga may edad na dito sa barangay namin na si Lolo ay napatay ng mga aswang na walang kalaban-laban. Hindi niya nagamit ang sinasabi niyang latigo na hawak ko ngayon. Pero bilang isang tagapagmana nito, buo ang aking loob. Maya-maya lang may mga kabataan ang tumatakbo. Kap, kap, hinahabol kami ng mga aswang. Tatlo sila. Nakakatakot ang kanilang mga itsura. Oh, mga tanod, ihanda niyo na yung mga sibat at ang ating mga armas. Ora mismo, lulusob ang mga yun dito. Sa narinig kong yun na bahala na ako. Agad kong nagtungo sa bahay namin. Baka kako, lumusob na roon ang mga aswang. Habang ako'y naglalakad, isang malaking pusa ang sumalubong sa akin. Dito kinabahan na ako. Alam ko na na ito'y isang aswang. Tama nga ang aking hinala. Nag-isang aswang na kakaiba. Mahaba ang kanyang mga pangil at mga kuko. Naglalaway at nanlilisik ang mga mata. Agad ko namang hinawakan ng mahigpit ang latigo. Sige, lumapit ka, aswang.
Nang makita mo ang hinahanap mo. Lumusob ito sa akin at ako'y nakailag. Ngunit sa aking pag-iwas, isang latigo ang pinakawalan ko. Hindi lang isa, dalawa, at tatlong beses. Kitang-kita ko kung paano mangisay ang aswang na ito. Natawa ko. At siyempre, lumakas ang loob na makapangyarihan pala kako ang latigong ito. Bigla na lang naglahong parang bula ang naturang aswang. Dali-dali akong nagtatakbo patungo sa aming bahay. Ngunit nakita ko ang kapitbahay namin na pinapasok ng tatlong aswang. Agad ko itong pinaghahampas ng aking latigo. Gaya ng una, bagsak sa lupa ang mga ito at mamaya-maya lamang biglang naglaho parang bula. Bilib na bilib nga sa akin ang nakatira doon na si Aling Tess. Napangiti siya. At doon ako nagbantay sa labas ng gate namin. Lahat ng makita kong dumadaang aswang ay aking nilalatigo. Ayun naman, namamatay naman sila. Pero akala ko yun, tuloy-tuloy na ang makapangyarihang latigo hanggang sa makaharap ko ang isang baboy ramo na aswang. Tao ang ibaba niya, ang kanyang ulo ay baboy, baboy na mabangis. Hinampas ko siya ng latigo, ngunit hindi siya tinablan. Natakot na ako siyempre. Sinunggaban na ako nito. Nakagat niya ang aking braso. Patuloy na tumutulo ang dugo sa aking braso. Ano ba, latigo? Makisama ka. Mamamatay ako sa gitna ng labanang ito pag hindi mo ako tinulungan. Ngunit isang hampas pa ang pinakawalan ko. Tinamaan sa tiyan ang naturang aswang sa aking harapan. At bigla itong napahiga. Paghiga niya'y pinagsunod-sunod ko siyang hampasin ng latigo hanggang sa tuluyan na itong maglaho parang bula. Pero sa aking pagbalikwas, kalmot ang inabot ko sa mukha. Isang mabangis na vampira ang umatake sa akin. Hindi ko agad siya nahampas ng aking latigo dahil isang mabangis na pusa ang kumagat sa kamay ko. Nabitawan ko ang naturang latigo at aatakihin na ako ng dalawang ito.
Bigla na lamang may isa pang paparating na Dracula. Bigla na lamang akong pumikit at sinabi ko na ito na siguro ang katapusan ko. Pero sa aking pagdilat, isang liwanag ang aking nakita na kung saan wala na at naglaho na parang bula ang mga aswang na nasa paligid ko. Pagkita ko, si Lolo iyon nakatingin sa akin na nakangiti. Dahil pamaya-maya lamang bigla itong nawala. At siyempre agad kong hinanap ang aking latigo. Kinaumagahan, napabalita na isa akong bayani na marami akong napatay na mga aswang. Si Kapitan nga nung una, hindi siya naniniwala na walang bisa itong aking latigo. Pero bandang huli, naniwala naman siya. Aniya, makapangyarihan nga talaga ang latigo ni Lolo. At mula noon, hindi na muli pang bumalik pa ang mga aswang sa lugar namin at natahimik na. May ilang dekada na rin nakatago ang latigo sa baul namin. Ngayon nga'y ipapamana ko na ito sa aking panganay na anak. Kung sakaling dumating muli ang mga aswang, siya na mismo ang lalaban dahil may edad na rin ako. Si Andres, siya na ang aking sinasanay ngayon para pag dumating sa mga susunod na panahon ang mga aswang ay siya na mismo ang lalaban sa mga ito. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Matias ng Mindoro.